Hello, this is part 3 now doon sa topic ko, doon sa series na paano malalaman ng tao kung siya'y gumagaling na o magaling na o namamanage na yung kanyang anxiety disorder. So, maganda yung part 1, part 2. Pinaliwanag ko doon yung body mechanism, bakit tayo natatakot, at bakit parang nakatrap tayo doon sa fear cycle, no? Kasi takot tayo doon sa susunod na atake na matakot tayo ulit. Ayaw natin yung feeling nung first time or yung every time na nagpapanik tayo doon mismo sa mga simptomas ng takot na yon. So, fear of the fear ang tawag doon. Takot tayong matakot. No, ayaw kasi natin ma-experience. Kaya tayo nag-aabang na baka mangyari ulit, baka mangyari ulit, eh ang pangit, ayoko nun, ayoko nun. Okay? So, importante yung part 1, part 2 kasi dapat ma-assure tayo kasi tayo mga tao, gusto natin may assurance tayo. So, I'm giving you the assurance now. Pero dapat hindi tayo maging dependent sa assurance. Or at the back of our mind, actually, if we understand yung mekanismo ng anxiety disorder sa katawan natin, then assured tayo na it's not dangerous, pero hindi lang siya talaga komportable. So pag tinanggap na natin yung bawat pangit na nararamdaman natin sa katawan natin, yung pagkabog ng dibdib, yung paninigas ng muscles, hirap sa paghinga, hindi na makatulog, etc., etc. Bawat simptomas na yon may paliwanag at merong management. Okay? At merong management. Lalo na yung experience na hirap sa paghinga. Yung parang hindi naabot, no, ng 100% yung oxygen. Pero that's just a feeling, no? Sensation lang yun. Kasi pag tiningnan mo yung oximeter mo, nasa mga 98 to 100, 99, ganun, no? So, yun yung proof na maganda yung daloy ng oxygen mo sa katawan, right? Pero nagtataka ka, bakit parang hindi ko maabot? Ano yung sensation na yon? So sige, i-explain ko na rin kung kahit paano. Kasi kapag nag-hyperventilate ka na, yung mabilis na yung hininga mo, kailangan tama yung exchanges ng oxygen at carbon dioxide. Pag nag-hyperventilate ka, mas dumadami yung oxygen. Okay? So, minsan, hindi natin naiintindihan yon, pero ganun yung feeling kasi hindi natin maipaliwanag. But that's just it. Na hindi balanse yung oxygen at carbon dioxide natin sa katawan. Kaya may ganun tayong sensation. So, anong gagawin doon? Yung iba talagang takot sa paghinga at talagang binabantayan nila. So, ang gagawin natin, it's okay, lalo na sa mga una, normal talaga na ma-experience nila yon kasi nga naka hyper-aware sila, hypersensitive. Kapag ang tao kasi nasa state of fear, no, lumalabas din yung fight, flight, freeze response. So, nagiging hypersensitive, hyper-aware. Paano ko explain yung hypersensitive, hyper-aware?
Kung halimbawa, papasok ka sa isang madilim na eskinita, okay? Sobrang dilim na eskinita. Tapos alam mong delikado yung lugar na yon. Pero nakikita mo yung dulo ng liwanag, yung exit ng eskinita na yon. But mula dun sa entrance hanggang dun sa exit, napakadilim, walang ilaw. At balita mo na maraming masamang elemento doon or tao, I don't know, no? Basta dangerous yung lugar na yon. So ngayon, ikaw papasok ka na, di ba? So dito lalabas yung pagiging hypersensitive mo, hyper-aware mo. So naglalakad ka ng ganyan, bigla may kumalaskas, hala, ano yun? Kasi nga, ready ka na whether tatakbo ka ba o lalaban ka. So yung katawan mo is preparing you para sa gagawin mo, whether ikaw ba'y tatakbo, ikaw ba'y lalaban, ikaw ba'y maninigas na. Kasi wala ka ng choice talaga, okay? So, kailangan nyo maintindihan na bakit ganun yung pakiramdam natin, na hypersensitive. So, konting kibot, lalo na kung nagbabody scan ka, lalo na kung nagbabody scan ha, very important yon. Usually, ang mga tao kasi na may anxiety disorder, lagi nagbabody scan yan. Ano nangyari sa skin ko, sa puso ko, sa hininga ko, sa ulo ko, masakit, sa hilo ko. So, na ma-magnify na yung normal na nararamdaman supposedly ng katawan, na ma-magnify mo with your interpretation. Yung mga ginagawa mong mga overthinking na ano to, baka ano na to, baka ano na to, baka ano na to. But in reality, sa taong may walang disorder, hindi nga nila napapansin yon. But because we are hyper-aware, hypersensitive, no? Eh, nagiging cycle, nagiging loop yung ating experience sa mga symptoms lagi. Okay? So, ang key doon, no, ang kailangan niyo maintindihan is that tatanggapin niyo siya na normal mechanism ng body yon kapag ang tao ay nasa fear na state, no? Nasa fight, flight, freeze siya na state ng katawan. Okay? Again, for survival ito. Hindi kayo gusto patayin ng katawan nyo. In fact, gusto kayo iligtas, kaya nagkakaganyan siya. Kung nakakaramdam ka ng konting tibok sa puso, gaya nung isang follower ko na naman, sabi niya, masakit ulo ko, baka aneurysm to, baka may bacteria ako sa brain. So, yung ideya na yon, eh, parang wala kang choice kundi ipa-check talaga. Eh, ang problema sa kanya, madalas siya nagpapacheck. At dalawang beses siya na CT scan.
Okay? So yun yung problema, no? So ubusan ng pera talaga to. Okay? So kaya kailangan talaga na maintindihan natin yung mekanismo at mai-label na natin na yung nararamdaman natin ay anxiety symptom or anxiety symptoms. Kumbaga, nakabox na siya na kapag, halimbawa, ganito, ang doktor, nagda-diagnose siya, halimbawa, trangkaso. Ano ba yung trangkaso? Ano ba yung mga checklist? No? Ano ba yung nakalagay sa box ng trangkaso? Feeling pagod, fatigue, masakit ulo, kalamnan, masakit, mga buto-buto, down yung feeling, talagang minsan may ubo pa, minsan may sipon pa, no? So, alam ng doktor na kapag yun yung simptomas, at trangkaso na agad ito. Yun na yun, trangkaso na kaagad. Wala nang iba. Kasi kung may iba pang simptomas yon, ibang magiging diagnosis nun. Ang medyo challenging sa anxiety disorder, komplikado siya, depende sa atin. Kasi bawat isa sa atin, unique. May kanya-kanya tayong simptomas. Pero yan ay nakalabel na, no, sa mga doctors. Alam din ng mga doctors yan na dahil sa taong ito. Pero, ang pinaka-the best talaga kasi dapat, diagnose tayo at na-check talaga yung katawan natin na tayo'y walang sakit. Eh, at kapag pinipilit mong may sakit ka, then disorder pa rin yun. Nasa state ka pa rin ng fear. Okay? So, ano ang gagawin? Kailangan dito ang kaalaman. Okay? Gaano katagal? Depende kung papaano mo maiintindihan at kung papaano mo i-accept, no, yung mga simptomas na yon as anxiety symptoms lamang. Tandaan, hindi siya komportable, pangit yung pakiramdam na yon talaga, pero you are not in danger. No, you are not in danger. Okay? So, ganun. Gaya rin yung mga ibang tao, yung mga paniniwala nila na dahil kumain daw sila ng lechon sa araw na yon, eh, maapektuhan sila kagad. Pwede sila maapektuhan, pero hindi ganun kabilis, ka-instant yon. It will take time bago mabuo yung cholesterol sa katawan, yung ganun. Hindi siya yung tipong kumain ka lang ng lechon ngayon, babara na siya sa puso mo unless talagang medyo mataas na talaga yung cholesterol mo. Talagang nandun ka na sa verge. Yun yung tipong hindi mo na check, hindi mo na alagaan. Kaya dito ko sinasabi na importante talaga na nagpapa-check up tayo with the doctor. Okay? So, kailangan na nating intindihin maigi, no, kung ano yung mekanismo. In fact, marami pang nangyayari, no, sa katawan natin na kailangan natin maintindihan. So, sabi sa akin nung follower ko kahapon, sabi niya, iba pala talaga kapag nakakausap ka kesa sa napapanood lang. Sabi ko, oo, syempre, kasi na-address ka agad kung ano yung kinakatakutan mo. Kasi tandaan nyo ha, Ang anxiety ay nanggagaling sa takot. So, kailangan, usually, ang takot na yan nanggagaling yan sa walang kaalaman, kulang sa kaalaman, mali ang kaalaman, at hindi nag-iisip. So, kahapon, sinampulan ko siya. Sabi niya, kasi ang problema ko, coach, kapag nagmamotor ako dati, babae pa to ha, sabi niya, kapag nagmamotor kasi ako dati, pag okay naman, eh, enjoy ko yung pagmamotor. Pero pag napupunta na ako sa malayong lugar, natatakot na ako, babalik na agad ako pag malayo na. Kasi iniisip ko baka yung dahil sa GERD ko rin, hindi ako makahinga, matumba ako, maaksidente ako. Sabi ko sa kanya, tanong ko, ano ang diferensya ng nakasakay ka sa motor na nasa malayo ka at nag-GERD ka rin, na parang meron kang hirap sa paghinga na pakiramdam, na sabi niya, takot ako baka matumba ako, matayin ako dun. Sabi ko, anong diferensya doon sa pagsakay mo ng motor na malayo ka na at sinumpong ka ng GERD versus doon ka sa bahay na nakaupo ka lang, sinumpong ka ng GERD at medyo nahirapan ka huminga? Anong pinagkaiba doon? Sabi niya, oo nga, no, wala, ano. Kasi sabi ko, inimatay ka na ba dyan sa bahay mo? Hindi. So, ano yung likely na pwede kang himatayin doon sa labas? Sabi niya, oo nga, no. Pareho lang yung symptoms, pero never pa naman talaga nangyari sa akin yung himatayin. Exactly. So, kailangan ba talaga nakasakay ka sa motor para himatayin ka? Kasi kung himatayin ka talaga, himatayin ka kahit saan ka, di ba? Ang tanong, nangyari na ba yon? Never pa. Kaya nga. So, anong pinagkaiba nun ngayon? So, sabi niya, oo nga, no? Sabi niya gano'n. So, you see, tinulungan ko siyang mag-isip. Kasi sabi niya, na-frustrate siya sa sarili niya. Sabi niya, alam ko naman, bakit gano'n? Bakit gano'n? Kasi, ito pa ang isa sa sinabi ko. Ito yung pinaka-problema dyan. Yung panonood ninyo sa akin at pakikinig ninyo, gumiginhawa kayo because of the ideas na ibinibigay ko. Pero ang hindi nyo napapansin doon, walang application. Sumasaya na kayo doon sa naririnig nyo sa akin, pero hindi kayo gumagawa. So, dapat kasi may mga exposure talaga siya. Huwag kayo mag-enjoy dun sa, ah, okay, normal ako, wala akong problema, sabi ni coach. Pero, hindi mo isasabuhay yung mga pinagsasabi ko. Na halimbawa, lumabas ka, kailangan mo sanayin yan kahit takot ka. In fact, ang gusto natin mangyari, i-record mo lahat ng nervyos mo sa labas at patunayan mo na kahit lumabas yung nervyos mo dun sa labas, walang nangyaring kinakatakutan mo. Right? Naintindihan? So, wala. So, una, mahirap. Pangalawa, gagawin mo ulit. O, wala nga nangyari. Sige, natakot ka na naman, uwi ka na naman, o walang nangyari. Pangatlo, takot ka na naman, lumabas ka, wala nangyari. Pangapat, hanggang sa pakonti-konti, nare-realize mo, pati sa katawan mo, wala man nangyari sa akin. So, nagigain mo na yung confidence mo hanggang sa dumating ka sa punto na kung dati, 10 minutes yung iyong anxiety na sumpong, habang nasasanay ka, giging 9, 8, 7, 6, 5, 4, hanggat inuulit-ulit mo. So, wala hong bisa. Sarap lang ng pakiramdam na, ah, okay ako, ganun pala yun. Pero, tandaan ninyo ha, yung katawan ninyo, yun yung nakakaramdam. So, kailangan may mangyari sa katawan. It's all about movement, pagkilos. Bakit? Kasi nga, kung tayo ay may fear, it's either fight, flight, freeze. Yung fight, flight, freeze na yan, puro energy yan. So, kung fight yan, lalaban ka eh. So, malalabas mo lahat ng energy na inilabas ng adrenaline sa katawan mo. Eh ngayon, wala ka namang kalaban. Nakaupo ka lang, estudyante ka, teacher ka, doktor ka, kung ano ka, lawyer ka, nakaupo ka lang. Pero ramdam na ramdam mo, eh wala ka namang susuntukin, wala ka namang lalabanan. Or hindi ka naman tatakbo para makaiwas ka dun sa kalaban mo. So, grabe yung energy sa katawan na yon. Kaya andun yung mga paninigas ng mga muscle mo, lagi kang hypersensitive, hyper-aware, kasi ramdam na ramdam mo yung adrenaline. So, ang key talaga ay movement. Ngayon, kung kayo ay may anxiety disorder at hindi pa rin kayo gumagalaw, then uulit-ulit lang ho kayo, hindi sapat yung ganitong naririnig nyo lang ako. Tandaan nyo ha, hindi sapat. Kailangan talaga merong action sa sarili. Okay? Kapag wala, then good luck sa atin. Okay, pero ha, again, bago mag-exercise, kailangan ipa-check mo na, humingi ng clearance sa doktor kung ikaw naman ay may sakit, no? Pero kung wala naman at sinabi ng doktor, sige, mag-exercise ka, kaya mo yan. Okay? So, yun lang po ang gagawin natin. So, marami pa akong idea, siguro nga series, yung maliliit. So, ang topic natin ngayon is hypersensitive and hyper-aware. Bakit nangyayari yon? At bakit parang naintindihan mo na, pero parang hindi pa rin nawawala yung iyong mga symptoms? It is because kulang kayo sa action, no? Sa pagkilos. Hindi sapat ang naririnig nyo lang yung mga pinagsasabi ko, but it's more of you doing something. Umaksyon kayo. Kung takot kayo lumabas, lumabas kayo. Okay? Dapat diagnose ng doctor. Hindi pwedeng gamitin ang video ko for self-diagnosis. Bye.